So, yan na po ang aming mga sisiw na alaga. Iya, nakakatuwa. Nakain na po sila. At nilagyan na po ni nanay ng takop. So, ito po yung tinatawag namin dito na forty-five days na sisiw. Sabi nila forty-five days lang ay
So yan guys, at ditulak po itong aming mag <laughs> yung mag ano po ng <laughs> maghahakot po ng aming palay. <laughs> Nagtatawa ang ninong taran. <laughs> Ayun. <laughs> Oh, dali. Ayos na.
Oh, yaman naman. Basta wala na pinatay ng makina mamaya.
Wala magtutulakan eh. Ayan po yung maghahakot ng aming palay sa Antikin. O, tayo na.
Ay, sige po, tatay.
Muna, nagsasara ng basig.
Teka.
Pag tag-ulan tatay, ay, ay maiging panaklob. Pag uh, biglaan, han eh.
Oh, walang pagbas. Walang pagbasa ito.
Oo. Plastic.
Dali. Kevin, Maloy.
So yan po't kami naka trese sako.
Ay, yung maliit lang nila.
Ah!
Ha?
Ayun na, ang ako tinutulungan dito.
Ah,
Huwag na eh. Aba, hindi ka tayo na. Bay, kay Tracy Sakaw. Wala ka hindi nagkatubay.
ay, nauna to na rin. Maganda ako kasi sila, tinutagyan ko ng palaw.
Anak ko, ba kakiman?
Ah.
Wala ka saan? May pintuan na, ano yun? Huwag ka naman. Kaya ano ba kaya sa Almeida? Sa hektarya?
Papalaban ay.
Oo! Aba, ano na yan?
Malalaglag ka rin.
Yan, tapos na.
Okay na.
Ayos.
Okay.
<laughs> Pagod. <laughs>
Ay, ikaw ako nag-iisa.
Wow! <laughs> At dyan daw tatay ilalagay. Yan po, ibababa na itong mga naaning palay. O bakit? Ano nangyari? Hindi na maibalik.
Hindi, ito dito, hindi na tayo.
Kaya siguro mal hindi nila yan tinatanggal.
Balik ko na lang eh.
O, balik mo na lang.
Ayun na sumara.
Anak, alis dito baka gimaipit.
Ah, ayun na sumara. Ayun na isa.
Ah, tangina. Lagi akala ko kinukuha eh. Alam ko eh. Pero ikaw na lang ako isa. Hindi magsunog. Saan? Pero tayo may utang pa ba yun? Nakakaroon kay Tita Nelia. Ha? Nahan? Ah, si Babe.
Alis ka dito, Luloy, dadaan.
Ako bayaran siya. Wala siya eh. Trece.
Hmm. Yan, natapos na. Magbibilad naman po kami pagkatapos. Pag po uminit.
Ah, ito lang. Po, at nagbibilad na po tayo. Medyo nagdidilim.
Ay, ka dito, baby.
Ang malambot nga oh, mabibili nga kata kata. Yan sa lamin niya kan.
Uy, ano yan?
Meron may dala si Mahal na ano. May kanin na ulam na kuya ka dito.
Ha?
May kanin na ulam na kuya.
Kaya?
Doon ako, nagpabili kami ng ano.
Stop, stop!
Ano, karneng kalabaw.
Stop, stop, stop!
Ayun, kaya na. Ano na may luto niya?
Aba! Ay, bulaut!
Yung...
Stop! Akala ko yun. Ay, wala na balik. Oh, luwag na!
Tama na. Nakalat na kasi yung mga manok na yun na.
Nagbitin lang dito ko na oh.
Kaya man naroon mangga. Ano sinabi mo kay Lola Manay?
Sabi nga niya, kaunti lang daw. At
Naro kayo bila?
Wala.
Hindi ka tayo ka bibi.
may straight line.
Uy, mainit diya.
Nana ko yan, na doon, nabili yung dalawa, maglula.
Luloy.
Ay, nana, nanang misis.
Naglalaba po yun.
Ay,
Bawal po siya dito sa kalamig.
ah, bawal ba?
Kami bibili ng sisiw.
Six.
Kuya, ilang weeks na ito? Ah, may weeks na po ito.
Wala pa.
Ilang days pa lang, kuya? Five days pa lang pala ito. Para ito mahal ang maganda.
Eh, malalaki ang paa.
Oh, malalaki daw ang paa. <laughs> Dinosaur. Yun man, oh, mahal ang tulog na yun.
Ayan, ay malalaki ang paa.
Sige, kuya, ah, mga dose piraso po.
Hindi ako na lang pipili. Ay, pahingin na lang, no?
Wow! Ah, kargahin mo si Maloy. Picture ako kayo.
Ay, ba no? Kalaki na no.
Mahal, kargahin mo si Maloy. Anak, dali, smile. Wow! <laughs>
Aroy.
Panghanda ni Maloy sa Pasko at Bagong Taon. <laughs> Wow!
Wow.
Four, six, eight, nine.
Nine. Tatlo pa.
Ah.
Yung nakapatong mahal na doon sa dulo.
Ito, alin ang pa?
Yun, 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 yun. Oo. Abot ng ano.
Uy, bakit wala na dito yung mga
Ito na lang.
Ikaw.
wala na dito yung mga sisiw? Dito dito.
three, six, nine, twelve. Uy.
Oh, oh,
Oop, ilalagay na po namin sa kulungan. Yung aming biniling sisiw. Masaya si Maloy. <laughs> May sisiw daw siya. Wow! Ito pala yung ginawa ni tatay. Ito po dati yung mga kulungan din ng aming ano. Hindi kaya malulusot diyan.
lalagyan ko pa naman.
Dapat pala hingin natin yung karton mahal doon. Ano, maganda yung karton na doon.
Hmm. Tung, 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 tung.
Na, din pala ang lagayan mo. Ay, abot naman. Ay, mataas. Baka mahulog lahat diyan ah.
Hmm.
Oops. Yeah.
Sisiw.
Hmm.
Dapat talaga yung maidat dito.
Dati, dati, malayo nga po, nanay.
Mm, wala, ilalapit nga ba? Kakabigay niyang wala.
Dito.
Oo da.
Dito nalulusutan na. Baka di may basil.
<laughs> Nasunog mo po nanay yung ano.
Oh, wala. Ay, may basil.
Kaya si nanay po yung maglalagay na nung ginawang pakainan.
Kainuman. Ayos na po na may may sapi lang na ganyan, nanay. May tapakan lang. Hindi na po sila gaano mabubulsot, nanay. Malalaki na po sila. Ano eh?
Hindi nga, parang ako mga yan. Ah. Hindi mo nga nakatahawakan. Sige.
Yeah. Kakain na.
Yan po yung pamasko namin.
Ayan. Panghanda po namin yan sa Pasko't Bagong Taon.
Kagandahan ng ganyan ay ano na siya, malalaki.
So, yan na po ang aming mga sisiw na alaga.
Malalaki na po sila.
Iya, nakakatuwa. Nakain na po sila. At nilagyan na po ni nanay ng patuka. Ito po yung tinatawag namin dito na forty-five days na sisiw. Sabi nila ay forty-five days lang ay pwede ng karnihin.
Ah, ay, kung yan siya ay walang
Ito daw po ay ilang araw na nga ito, mahal? five days pala ang bagahan eh, ang sabi.
So, yan guys. At ating pong sisilipin ang aming mga...
Hello, ito na po ang aming mga manok.
<laughs> Ay! Sisilipin po na ang aming mga maliliit na sisiw. Ang mga sisiw namin. Yan. Yan po amin ding binilhan kanina ng ilaw na pula.
Mahangin po ano.
Para po sila ay mapainit.
Pampainit.
At yan po yung mga tarpaulin po ng ganito, yung Marlboro.
Winston.
Ah, Winston pala.
Winston.
Ayan po ito pangharang namin. At ang ganan po yung mahina sa lamig.
Lamig.
At ang ginawa po ng asawa ko na D I Y po na tubig at nalimutan po namin bumili kanina sa bayan.
Hindi pa tayo. Hindi pa sila.
Yan. So yan, kay magpalaki mga sisiw para kami maraming panghanda sa Pasko't Bagong Taon.
Kaya ito manggaling tayo. Ito mo, hindi. Kilang ka.
So yan po ang alaga namin ni natatay. Para daw po sa Pasko't Bagong Taon ay kami hindi nabibili sa bayan.
Hmm, para.
Amin na lang papatabain at para daw po marami kaming karne.
May panghan.
Oh, panghanda. Hmm?
No?
Baho.
Ah.
So ito po yung aming paglilipatan ng mga manok pag malaki na. Ito po ay ginawa ni tatay.
Ito.
Hmm.
Ipakain na na.
Hmm, may pakainan na eh.
Naroon pa dalawa ito tayo.
Kaya,
Yan po yung tataya ni tatay dun sa kanyang mga karitan. Kanyang pong kinuha at
yun.
Pwede.
ano po, ah, lagayan po yan ng pakain. At pag po sila'y malalaki na, kailangan po ay malaki na ang kanilang ano ah, pakainan.
Wow, mga lilipat. Bo.
Mm-hmm.
Bo. Nagtrabaho pa rin naman si Maloy.
Halika na, ating tinan yung ating sisiw. Madulas ha. Oo.
Sige.
Ito. Yung.
Doon kayo sa gilid dumaan ha.
Wait, wait lang.
Baba, baba, baba.
Sa gilid.
Aba.
Baka madulas ha.
Malalim na.
Hmm.
Malalim.
O, dali doon na, dali.
Hello, daga. May piputakin ko.
Oh, madulas ha. Tik, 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 tik. Sabi mo, tik, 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 tik.
Tik, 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 tik. Hello. Kukunin na tayo. Kukunin ko na. Makukunin na.
Yan ang ating mga... Aba, ay lalaki na agad, mahal. Oh, <laughs> malalaki na agad, mahal. Parang kailangan ako di dito nagpunta.
Ay!
Oo. Eh.
Ay!
<laughs>
No.
Iya, malalaki na agad ang aming mga sisiw.
Ako din ako naman Ya, sobrang lakas ng init eh. Baka na may...
Kaya pag mainit nga po ng mga alas nuwebe, dito ay talagang magtaak sila.
Ba, banta kaya ako inalis.
Mm.
Sabi ko yung kaawa naman.
Ano, ipapakain mo ulit.
Oo, nalagyan ko ng pakain.
Abay, may pakain pa dun ay.
Ba, kulang iyan.
Ah.
Magdamag, di eh.
Ah, sila pala kain-kain lang.
Mal Ma, oo.
Ay para na po iba na yung pakainan ah.
Kaga, eh, kagagawa ng tatay, uli.
Ito yung mahal kalaki na eh.
Bago iyan.
So, yan po si nanay magpapakain. Si nanay po lagi ang nagpapakain ay ang aming mga um, sisiw.
Kulang pag ilang isang pakainan ah.
Mm.
Kaya dinadamihan ko na.
At yan daw po yung mahilig kumain. Oh.
Yan ano, <laughs> bulldog agad.
Kaya nga po.
Basta siya ay, kapag ako nag-intindi ng manok ay mababa.
May isang linggo na ba gaya, nanay? Mahigit po han eh.
Aba, isang linggo lang. At si, isa, aba, anim na araw.
Isang linggo pa lang po han eh. Oh, yan po. Six days na po yan mula nung aming kinuha dun sa binilhan namin.
Anim na araw lang iyan. Ay.
Mm, bilis nga lang. Ay malalaki na agad. Yan po't kay nanay ding lalagyan ng tubig.
Ito ko ng tubig.
At si nanay po ay nilalagyan din niya yan ng bitrasin. At para daw po...
Alam
Nay, para ano ba ang bitrasin? Vitamins ba gayon?
para hindi magka, oo, vitamins. Para hindi siya magkasakit, sila magkasakit.
Mm, yan. Para daw po hindi magkasakit.
Hindi sila magkasakit.
<clears throat>
Para hindi po ang kanilang katawan.
Diyan po namin dati nilalagay yung aming mga Rhode Island.
Ipagta ko ng tubig, baka